Nakita sa publiko sa unang pagkakataon si Xian Lim at girlfriend na si Iris Lee matapos makumpirma ang kanilang relasyon. Present ang dalawa sa red carpet premiere ng horror film na Kuman Thong na rumampa na magka-holding hands, na ginanap sa S M North Cinema, sa Quezon City, nitong Lunes ng gabi, July one, twenty twenty-four. Pinagbigyan din nila ang hiling ng fans na magpakuha ng litrato na kasama sila, isang indikasyong hindi na inililihim ni Xian at Iris ang kanilang relasyon. Ang Kuman Thong ay pinagbibidahan ni Cindy Miranda, child actor na sina Althea Ruedas at Emman Esquivel, ang Thai actor na si Max Natapol, at ang Thai actress na si Jaria Teracaosal. Magbubukas ang pelikula sa mga sinihan ngayong July three. Ang Kuman Thong ay co-written ni Xian Lim at girlfriend na si Iris Lee, sa direksyon ni Xian Lim, habang ang kanyang girlfriend na si Iris ay associate producer sa ilalim ng Viva Films. Samantala, naging usap-usapan ang naging kasuotan ni Xian Lim na umani ng samut-saring reaksyon at komento. May nagkantyaw pa na kung kailan naman premiere night saka pa nagpatuloy si Xian.